So mayong gabi, mga idol, no. So update ta ang kasamtangan kapitan diri sa 3 de Mayo na si Oscar Dodong Bucol na kung diin gabi ino gipusil da siya panimalay. Karon na siya diri, no, sa panimalay sa iyang amahan, mga idol, no, naabot na. Ug gani daghan na ang mga tao nga iyang mga supporter nga naa karon diri, no. So karon mga orasa daghan na ang ning bisita ug ning anhi, no, kay naa na diri sa balay sa iyang amahan, no. Diri sa Kadurik. So daghan na naglantaw, no, kay karon daghan na ang iyang mga supporter nga naa diri, mga idol, no. So pwede na matan-aw, no, si Kapitan Oscar Dodong Bucol, mga idol. So mao na iyang kasamtangan na haya nga naa diha, mga idol, no, nakabutang, no. So karon naa diri ang mga katawhan, no, nga nag-support sa iyaha, ning duaw ni anhi ni sugat sa iyaha, mga idol. Ug gani hantod karon, no, nagabot-abot pa ang mga supporter ni Kap Oscar Dodong Bucol, no, dire sa Kadurik, no. Ka daghan pang tao nga nasa gawas na padulong musulod na alang mulantaw, no, kay kapitan nga kabalo ta sa atong nahitabo gabi, no, dito sa iyahang panimalay, no. So mao ni ang atong update dire, mga idol, no. So medyo ubay-ubay na ang mga tao nga ning bisita o kanang mutan-aw o mo damay da sa pamilya ni Kap Oscar Dodong Bucol. So sa iyang mga kaparyentehan kay ila og sa iyang mga supporters, pwede na ninyo maanhi dire, no, si Kapitan Oscar Dodong Bucol dire mismo sa Kadurik, no, dire sa balay sa iyang amahan, mga idol, no. Ug gani ang mga tao na dire o na sila kanang libre pakaon, no. So nangaon ang mga tao nga tungod kay kini sila ganiha pa pod siguro ni gikan dito sa San Peter nya diretso ng uban, ang uban dire ra pod, no, ni sugat, no. So mao ni atong update, no, sa kang Kap Oscar Dodong Bucol, no, na gipusil kagabi sulod sa iyahang panimalay samtang siya nag-live, mga idol, no. So daghan na ang tanaw, no. So karon update lang nito, mga idol, no. So atangi pa ninyo ato ang dugang pa nga update aning maong panghitabo, mga idol, no. So pwede na kamo bisita dire sa mismo sa panimalay sa amahan ni Kap Oscar Dodong Bucol dire sa Kadurik, no. Lang dire sa daplig dalan ni, mga idol. So di ano pagsulod ninyo mao na na. So sa mga gusto mo bisita, mga idol, anhi na mo dire sa Kadurik dire sa 3 de Mayo, Digos City, kay naa dire nahimutang sa kasalukuyan karon, no, si Kapitan Oscar Dodong Bucol, mga idol. So mao ni atong update, no. So atangi pa ang atong laing update sa atoang page, mga idol. So follow nyo na para sa atong update.